What's up mga Kuya Dhenz? Isingit ko lang to sa Q&A part 3 natin, ano. Tutuloy natin mamaya yung mga sagot sa tanong kasi isa rin tong tanong na nakita ko sa Facebook. Sabi nung nagtatanong, paano daw nagkakasya dito yung face shield sa ganitong kahon? Ako curious din ako kasi never pa akong gumamit ng face shield eh. Pero ngayon dahil required na bago ka makabiyahe, bumili ako ng isa. At sabi ko, pagkakataon na to para ipaliwanag sa inyo kung paano ba pinagkakasya yung face shield sa ganitong kahon. Tingnan natin ha. Unboxing, <laughs> singit unboxing face shield. So, kabibili ko lang. Salamat nga pala kay Sir Tamoria. Sila ang nag-supply sa akin ito. Sa mga gustong mag-avail ng face shield, yan. Avail kayo kay Sir Tamoria. Sir Tamoria, thank you very much. Alauna, alas dos, alas tres. Silipin nyo ang laman. Iyon. Kaya napagkakasya, nirorolyo. Kasi ito ay isang anong klaseng ano to, salamin. Parang ginagamit sa lamination, ganun. So, kaya siyang umikot nang hindi siya nadadamage. So, ito yung first part niya. Ito yung sinusuot natin mga kapatid. Baka may mali akong magawa dito ha. Tag-iisa pa naman tong stock nila sir. Walang pangdagdag. <laughs> So, ayan. So, ito yung ginaganyan. Yun oh. 3 points. Yan. Tapos kunin natin ngayon yung pinakasalamin. Paano ba to? So, may ano dito, may instruction sa likod. From the back of the tail or whatever. So, ayan. So, sabi nila kaya malabo dahil merong pero hindi mo natanggalin yung parang pinaka-plastic. Tingnan ko muna. So ganito siya. Yan ha. May butas dito, nakikita kayo dyan. Yan. And then ito yung parang kulay blue. So, igaganon siya dito. Tapos, isushoot. Tapos, i-connect. Ayan. So, ganun din sa kabila. Okay. Shoot. Sa butas. Tapos, kukonect. Yun. So, ito na siya. Yan. Face shield. Pwede na akong bumiyahe. Yun. So, nakita niyo, nasagot na natin yung tanong paano siya napagkakasya sa kahon kasi naka-rolyo and then kinakabit yung parang pinaka-salamin niya doon sa... And there you have it! Ang biglang unboxing ng face shield. So, balik na tayo doon sa ating Q&A mga kakuya Dhenz.
Next question, ay mahaba-habang Q&A pala to. Mula kay Grisel K. R. Villacastin. Ang kanya pong YouTube channel ay Grisel Villacastin. So mga kapangit, sundan po natin ang kanyang YouTube channel. So ang tanong niya po ay, what are your inspirations being a vlogger? English yung tanong, so dapat English din ang sagot. What are your inspirations? One, of course, this is my outlet so that I can uplift myself. Kasi <laughs> ang hirap pag-English. Pasensya ka na, sagutin ko na ng Tagalog. Kasi medyo, in personal, hindi ako ganun ka boka eh. Siguro sa mga kaibigan ko. Pero pagdating sa ibang tao, parang, sige, sanay na rin akong alone. And this is also to boost my self-confidence na kaya kong magsalita sa harap ng ibang tao. Not personally, but virtually. Kasi YouTube, no? And then, inspiration ko, yung mga naunang vloggers na sa atin, isa yun sa mga inspiration ko. And another thing is, what inspires me most is to reach my goal. Of course, hindi ko naman siguro ay tatanggi na gusto ko rin kumita dito. Pero may reason behind dun. Hindi lang ba dahil gusto kong kumita. Ako may kukwento ko lang sa inyo ngayon. Pero hindi pa sa ngayon. So, yun, inspiration ko. Kapag naiisip kong tumigil na sa pag-vlogging, iniisip ko na kapag start na ako, okay, marami, kahit paano may nanonood na sa akin. And of course, yung effort ng mga taong suportahan ako kahit sa maliit na paraan. Isa rin sa dinabaon kong mga inspiration. Okay? And last but not the least, the higher inspiration, si Lord. So, lalo na kung nag-start ka ng mag-desisyon na magsalita sa harapan ng camera at meron ng mga taong sumusuporta sa'yo. Wala pa naman nagbabash sa akin kahit paano. <laughs> Baka meron na. Eh, baunin mo na yun as an inspiration. Lalo na, suportado naman ako ng family ko, ng mother ko, ng mga kapatid ko, may mga pamangkin ko. So yun, baunin mo na rin yun as inspiration. And of course, hindi rin mawala kayo na mga tumutulong sa pag-usad nitong YouTube channel ko. Kasi kung hindi kayo nagtanong, wala akong sinasagot ngayon. Okay? Sana nasagot ko yung tanong. Salamat, salamat, Crisel K. Villacastin. YouTube channel, Crisel Villacastin. Another question from <laughs> ginulat, Sheila May Galve. Ang kanya pong YouTube channel ay Sheila G. What's up, Sheila G? <laughs> So, sorry, sorry. Sundan po natin ang kanyang YouTube channel. Ang tanong niya, ano yung pinakamalaking risk na ginagawa mo sa buhay mo? At naging masaya ka ba naman sa outcome? Isa sa mga pinakamalaki, isa lang ha, isa muna, isa muna. Pinakamalaking risk na ginawa ko sa buhay ko ay ang paglalagay ng YouTube channel. Nevertheless tuloy, hindi ako mukhang artista at hindi rin ako magaling humarap sa camera. At siguro, naiisip ko, wala akong katalent-talent, tapos nag-decide ako gumawa ng YouTube channel. Isa yun sa mga risk kasi syempre, it's either pagtawanan ka ng tao, i-bash ka. Nakita nyo naman dun sa mga ibang mga YouTuber, di ba? Kung naging masaya ba ako? Oo naman. At least na-express ko yung sarili ko, no? Na hindi nakikita basta-basta ng mga taong malapit sa akin. Tanong nyo pa yan sa mga katrabaho ko, sa mga kaibigan ko. Hindi ako ganito sa personal. Sa camera ko lang. Minsan, nagiging ganun. Pero, basta, isa ito sa mga pinakamalaking risk. Iniisip ko kasi talaga, pag humarap ka na ng camera, hindi ka nagustuhan ng tao, i-bash ka, pag-uusapan ka, At sisirain ang pagkatao mo. Pero hindi naman ganun siguro, no? Meron lang mga panakanakang. Kaya ako nag-iingat ako magkamali sa pagiging YouTuber. Kasi talagang isang malaking ano yun, bagay na dadaan sa'yo. Tingnan nyo nga yung isang YouTuber ngayon. Sino yung inaasar ng Bisaya? So gumawa siya episode na yun nga, nahihirapan yung kalooban kasi may mga basher. Kaya yun, isa sa mga pinakamalaking risk na ginawa ko ito. Salamat, salamat Sheila May Galve. Sheila G, ang kanyang YouTube channel. Sundan natin siya. Thank you! So last two na tayo sa ating <laughs> questions. At susunod ay, pag natin patagalin, galing kay Ma'am, kay Miss Faith Rose B. Saho. Okay, ang kanyang YouTube channel ay Faithfuls. Yan. So sa mga ka-Faithfuls, panoorin nyo ang kanyang YouTube channel. Sa mga kapangit, panoorin nyo ang kanyang YouTube channel. Ang kanyang tanong, English na naman. What are you already employed? If so, what field of work did you choose to take? If still studying, what are your plans or goals after you graduate? So, English, subukan natin sagutin ng English. Patay ako sa mga grammarian ito. Are you already employed? Yes, I'm already employed. And if so, what field of work do you choose to take? Because I am a graduate of Bachelor of Secondary Education, major in General Science, I take the field of education, of course. So, yun ang aking trabaho. <laughs> Nahirapan na. Alam niyo, ayoko talaga nag-i-English sa camera, baka mabash tayo. And it's still studying. Yan, both. Kasi may master's degree and nag-study pa ako ng iba. Alam niyo, hindi porket graduate ka na ng college, tapos na doon. Hindi porket nag-graduate ka na ng master's, tapos na doon. Hindi porket nag-graduate ka na ng doctors, tapos na doon. Marami pang pwedeng pag-aralan. And I always look at myself, parang tinuturing ko yung sarili ko na student pa rin. It's a continuing process of education. So sa yun nga, ngayon nag-aaral ako ng mga test na online, ano, pinapadami ko yung aking kaalaman para versatile tayo. Pag nalipat tayo sa ibang career, meron pa tayong ibang bala. Hindi lang tayo magaling sa pagtuturo. Hindi naman yata ako magaling sa pagtuturo. So, salamat, salamat sa tanong, Ma'am Faith Rose B. Zhao. Faithfuls ang kanyang YouTube channel. Nakalagay naman sa ano. Okay, sundan natin siya. And last but not the least is from Ma'am Janet Caducio. Caducio. Na ano, ini-Spanish ako pagka ano. Ma'am Janet Caducio. Ayan, sorry, no, i-Spanish ba no ako. Ang kanyang YouTube channel ay Ma'am Shija. Hello, Ma'am Shija. Ayan, sundan po natin ang kanyang YouTube channel. Okay, ang tanong niya, bakit science pinili mo, hindi math? <laughs> Kasi may follow-up to eh, dahil ano, gusto daw niya ng math. Actually, pinipili din ako ng math dati nung nagpipilian na kami ng major nung college. Hindi ko lang talaga trip ang numbers. I have a complicate, parang para sa akin komplikado yung number. Ayoko ng ano, pero gusto ko physics. Ayoko lang talaga nung masyadong maraming kinukompute. Para akong ano doon, nade-drain ako kaagad sa dami ng tanong niyo yan sa mga naging professor ko sa math kung gaano parang <laughs> ako sa math. Bakit pinili ko ang science? Bakit nga ba? Actually, ang pipiliin ko naman talaga dapat ano eh, MAPE. Kasi nga musician ako eh. Gusto ko lang mag-venture sa other parang other things na porket musician ako, tatakbo na akong MAPEH kaagad. Baka pwede namang maiba. So, I take science. Tsaka gusto ko rin kasi yung astronomy and biology. And kaya sabi ko sa inyo, frustrated doctor ako. So, pinili ko siya. So, yun po yung reason kung ba't pinili ko siya. And hindi ko pinagsisisihan yun. I love science. Love science. Especially nung nalilink ko na siya sa spiritual science na alam ko. Salamat, salamat po, Ma'am Janet Caducio. <laughs> Na ano, nai-Spanish ang pagbigkas ko. <laughs> Sorry, sorry po. Ang kanyang YouTube channel ay Ma'am Shija. Okay? So yun, natapos na ang ating Q&A <laughs> portion. I hope na yung mga nagtanong sa akin, nasagot ko yung maayos yung inyong mga tanong. Ano lang, with the exception of Sir Paul Bonin. Yan, kasi gagawan pa natin ng iba. Gusto kong pag-usapan yan. Alam nyo, na-realize ko sa pagtatanong to. Siguro gagawa pa ako ng isang Q&A na science, no, para sa inyo sa Vloggers Philippines. Sana payagan ako ng Vloggers Philippines. Ang sarap pagsasagot ng pag ano, specialty mo yung tinatanong. Na nakita niyo naman, yung pinakamatagal na sagot ko yung mga tanong tungkol sa sciences. So, salamat na may na-realize akong isang bagay. Dahil dyan, may nilagay ako doon sa aking idiot board <laughs> okay, na tungkol doon sa ano, na bagay na yan. Salamat, salamat po sa pagtatanong. At sana po napanood niyo itong ating episode to, especially for you. So, siguro, gagawa pa ako ng isa Q&A science version, ano. Sana masagot ko. Eh, matagal-tagal na akong din na. Actually, ang tinuturo kasi ngayon sa field ko, ngayong nakaraang school year, research and biological science. Hindi ako magpapatanong tungkol sa research, hindi ako magaling doon. Okay, salamat, salamat po sa mga Kuya Dhenz na nanonood. Please palike po ng ating videos. At sa mga bago pa lang nanonood, pakisub ang ating channel at palike ng ating video. Sana sa susunod makapag-usap pa tayo ng ang sarap sa kaloobang makapag-usap tungkol sa science. Parang ang dami kong gustong sabihin. <laughs> Nakita niyo naman kung gaano kada. Ewan ko hanggang ngayon patapos na tong video na to. Okay. Salamat, salamat po. Kung meron kayong mga gustong sabihin, comment lang kayo. Libre ang comment section. Kung gusto niyo akong i-bash, ba't niyo ako i-bash? Kung gusto niyo pong mag-comment, dagdagan pa ang sagot sa mga sagot na sinabi ko. Pwede naman po, ay open ako sa correction kung may mga mali ako nasabi. And hopefully, magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. This is your Kuya Dhenz na sumasagot sa mga tanong. Ano kaya, no? Maglagay ako ng ano ang tanong mo sa sarili mo na hanggang ngayon hindi mo pa nasasagot. <laughs> Lagay natin dun sa isang susunod na episode. Salamat, salamat po sa panonood. This is Kuya Dhenz. Signing. Nilalaro ko yung camera. Signing off. Salamat po. Salamat. Tayo'y nagkasamang muli.